Good day everyone! Ngayong araw ay magluluto tayo ng tuna guys. Gawin natin Bicol Express na tuna. Yan guys, natin tuna, malaki po yan. At linisin at saka iwain pang slice na para pang Bicol Express na style. Yan guys. Natin na slice na. Kailangan natin ilamasin sa asin muna yan at saka hugasan para mawala yung dulas. Yan natin bawang, luya, sibuyas, paminta, bagay kunting tayo bagoong guys, saka sili labuyo and sili haba guys. Yan natin nakahanda para sa ating panglagay sa gisa-gisa mamaya guys. Yan, magsimula na tayo muna maggisa-gisa na. Yan. So gisahin na natin hanggang mag golden brown yung ating bawang. Ganon din sa luya at saka sibuyas para lumabas yung kanyang aroma guys. Mabango ang ating nilulutong Bicol Express. Yan. Halu-haluin lang natin hanggang lumabas yung katas ng ating mga sahog. Yan guys. Kung nandyan kayo sa video pa guys, kung na-like nyo ang ating video, huwag kalimutan mag-like, share, para malaman natin kung saan nakakarating yung ating video. At saka pwede nyo rin sundan guys kung paano magdiskarte sa pagluto, kung ano mga atin lulutuin guys. Yan. Itong luto nito guys ay atin na invento lang to dahil nga ang tuna sarap ng sa gataan, kaya dinaan ko lang sa Bicol Express na menu kung ano maging kalabasan niya guys. Yan. Gisa-gisa muna tayo ng ating bagoong. Yan, yan atin na laman na ng tuna. Ilagay na rin natin at saka halu-haluin. Antayin natin na kumatas siya na kumatas ng ating laman ng tuna guys, para yun ang magsagisa sa sariling laman niya, sariling katas niya. Yan. Halu-haluin lang natin na halu-haluin dahil wala pa tayo panggata, bibili pa tayo gata sa labas guys, kaya tapusin na muna natin ito pagsagisa para mamaya gata na lang yung hulog natin. Yan. At saka bibili pa tayo ng sitaw, panghalo, para sure na Bicol Express ang dating guys. Yan. Yan na siya ang ating laman ng tuna. Yan, halu-haluin na halu-haluin. Yan. Takpan muna natin para ma-absorb yung katas niya sa kalaman. Yan na siya guys, yan. Lagay tayo na ng asin para magkaroon na siya ng lasa. Yan.
Halo-haluin na natin uli para magpantay yung asin sa kanyang laman. Yan. Halo lang. Haluin natin maigi para sigurado pantay yung kalat ng kanyang mga lasa. Yan, maglagay tayo ng patis guys para pangdagdag lasa din. Yan, pampasarap sa sauce niya. Yan, bali 2 kutsara nilagay natin na patis. Yan siya guys. Ilagay na rin natin yung siling sigang at saka sili labuyo para manuot na yung anghang sa laman ng tuna at saka bango ng sili. Yan siya guys. Yan. After mo na isa-isa natin guys, ay lalabas muna tayo, bibili muna tayo ng gata para may yan na guys. Yan natin, ang hinati muna natin yung gata natin guys, kalahati muna nilagay natin, tapos ni national ng tubig para sigurado mapaluto natin yung ating tuna guys. Ilas na lang natin yung kalahati mamaya pang finish na natin sa ating pangtimpla.
Kita mo ba hindi ba yan? Ha?
Ayan siya guys.
Hayaan mo.
Ayan, lagay na natin yung sitaw.
Hayaan mo yan.
Yan guys. Bili na rin tayo ng sitaw para dagdag rin parang Bicol Express na yung dating ng ating luto na imbentong luto na tuna. Yan guys. Yan. Kalat-kalat na natin yung ating sitaw para mapumantay sa ating laman ng tuna. Yan guys. Yan. Mix na natin, papaluto na rin yung ating sitaw. At saka nalagay na natin yung pangalawang gata. Yung isang gata yon guys. Yan. Okay na, nakakuha na tayo, balot na tayo ng ating mga order guys. Yan. Yan ang ating natira sa niluluto natin. Yan. Yan ating binabalot na guys. Tapos bawat balot yan nilagyan na natin ng label na kasi may mga nag-order. Kaya para pagdating sa ating pagbibigyan, hindi na tayo atrasado. Abot na abot na lang natin. Yan guys, yan natin trabaho araw-araw guys na hanggat kaya natin, kailangan gumawa tayo ng paraan para makakita tayo ng dagdag income. Dahil kinikita natin ay sobrang kapiranggot lang. Kaya guys, yan. Kahit nakakapagod din, pero wala tayong magawa kundi sundin ang kung ano ang dapat natin gagawin. Guys, yan, may mga listahan ako guys. Yan. Yan. Susulatan ko na para nakalibel na siya. Pagdating ng ibibigyan mamaya, abot na abot na lang kung sino nakapangalan ng balot guys. Yan. Yan ang ating dadalahin ngayon na ulam guys. Yan. Kung nandyan pa kayo sa video guys, huwag kalimutan like and share. And good luck. Thank you guys.